Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay Roderick Maglaya. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, ilang araw daw pwedeng turuan kumain ng feeds yung mga bagong anak na biik? So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa papapakain natin mga biik o yun po sa pagsanay ng papakain ng feeds doon po sa mga dumididing biik po mga kaibigan. Importante talaga po mga kaibigan na ating pong mga biik po na dumididi pa lang sa mga inahing baboy ay atin pong masanay ng mas maaga sa pagkain ng feeds. Nang sa ganon, mas maaga po silang ma-orient sa feeds and then mas maaga po silang nakakain ng feeds para po habang sila po dumididi po sa kanilang mga inahing baboy ay kumakain na po sila ng feeds. So ang advantage po niyan ay mas madali po silang lumaki po mga kaibigan kasi nga po at the same time sila po ay kumakain ng feeds, at the same time dumididi po sila mga inahing baboy at saka nakakainom sila ng gatas mula po sa inahing baboy po mga kaibigan. Sa tanong po nating subscriber kung ilang araw ba daw dapat natin pwedeng turuan kumain ng feeds yung mga alagang biik ay dito po sa aking backyard farm, akin po nakasanayan talaga na pagdating po ng day five pataas or day five onwards, akin na pong sinasanay kumain ng feeds yung mga alagang biik natin. Sa pagsanay po ng pagkain ng feeds sa mga biik natin, marami pong paraan yan mga kaibigan. So unang-una, ang ginagawa po ng iba ay sila po nagbabasa ng feeds, tinutunaw po nila yung feeds, and then kanila pong ibinibigay o kanila pong inilagay doon po sa dede ng kanilang mga inahing baboy, kung saan kapag dumidede po yung mga biik, kanila pong ma- ma- matikman yung feeds kasi po doon po sa natin inilagay doon sa dede ng kanilang mga inahing baboy habang dumidede po sila. And then, sa akin po dito sa aking backyard farm, ang akin pong ginagawa ay ako po ay naglagay ng feeds doon mismo sa area kung saan po sila palaging humihiga. Kasi po kapag yung biik po ay uh, hindi po sila dumidede, nakahiga lang po yan, natutulog lang po yan. Ngayon, kapag yung inahing baboy nila ay nagtatawag ng, ng mga biik para po dumidede yung mga biik, yung mga biik po ay pupunta po sa inang, inahing, inahing baboy at sa kadidede po yan. Pagkatapos sa pagkatapos pong dumidede yung mga biik po mga kaibigan, yung mga biik po ay babalik naman po doon sa pwesto kung saan po sila palagi pong nakahiga. So ang aking pong ginagawa dyan, pagdating po ng day five pataas, doon po ako nagbibigay ng mga paunti-unting feeds doon po sa area kung saan po sila uh, palagi po nakahiga. Kasi po, pagkatapos po ng dumidede po sila mga inahing baboy, pagbalik po na doon po sa area na yan, kanila pong inaamoy yung feeds, kanila pong dinidilaan yung feeds, kanila pong pinaglalaruan yung feeds, hanggang aabot po sa punto po mga kaibigan na sila po'y masanay na po sa amoy, masanay na po sa lasa, doon po sa feeds na kayo pong inilagay doon po sa area kung saan po sila palagi pong natutulog po mga kaibigan. Nang sa ganon, uh, kailangan pong matikman na paunti-unti, maamoy po nila pa paunti-unti yung lasa at amoy ng uh, booster feeds. Kaya doon po ako naglagay doon po sa area na iyan. Araw-araw po mga kaibigan ako pinaglalagay. And then, pagkalagay po ng feeds, paunti-unti lang po yan. Nang yung tamang-tama lang po na mauubos lang inaamoy, mauubos po lang kinakain, paunti-unti lang po yan. Hanggang aabot sa punto po mga kaibigan na yung aking pong inilagay na paunti-unti lang ay mauubos na po nila, dahan-dahan ko naman pong dinagdagan. Hanggang aabot po sa punto na masasanay na po sila na pagkatapos dumili sa kanilang mga inahing baboy, pagbalik po na sa area kung saan po sila matutulog, yan po, mayroon na pong feeds na nakaabang doon at kanila pong kakainin ng mga biik yan. So, yan po yung isang pamamaraan para po atin pong masanay yung mga biik sa pagkain ng feeds na mas maaga. Kasi nga po, ang disadvantage ng mga biik kapag uh, atin pong hindi pa natin sanayin ng pagkain ng feeds ng mas maaga, kapag dito na po sa mga fifteen days pataas, medyo mahihirapan po tayo sa pagdating ng araw natin palang iwawalay. Kasi po, kapag yung biik po ay mahina pang kumain ng feeds at saka pagdating po ng walay ay sila po mahina pang kumain ng feeds, maapektuhan po yung paglaki nila. Kasi nga po, kapag nawalay na po yung biik sa mga inahing baboy, hindi na po sila makakainom ng gatas. Wala na po silang milk supplement galing po sa kanilang mga mama pig. So dapat talaga, day five pa lang, marunong, dapat talaga day five pa lang, naamoy na nila at natikman na nila yung lasa ng lactating feeds para pagdating po ng day ten to day fifteen, malakas na po silang kumain po mga kaibigan. And then, pag day twenty, day twenty-five, malakas na din. Lalo na pag, pagdating po ng isang buwan o thirty days, yung uh, days of walay, talaga pong malalakas na po silang kumain po mga kaibigan ng feeds. Kahit na hindi na po sila makainom ng gatas mula po sa kanilang mga inahing baboy, ay matutugunan na po yung pangangailangan ng nutrisyon sa kanilang pangangatawan kasi nga po, sapat po yung feeds na kinakain nila doon po sa pangangailangan ng katawan po nila mga kaibigan. So importante talaga, day five pa lang, turuan natin kumain yung ating mga biik ng booster feeds po mga kaibigan. So yan ba ating vlog ngayon at sana po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung ilang araw ba dapat turuan kumain ng feeds yung mga bagong anak na biik po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!